Paldo!
Hey, am I right? I would just like to ask you if you where the library is. I'm asking you if you know where the library is.
Eh, kung walang wikang Filipino, magkakaintindihan pa ba tayo?
Mabuhay, LC! Ngayon, pag-uusapan natin ang mga bagay na madalas binabalewala, ngunit napakahalaga sa ating pagka-Pilipino, ang wikang Filipino. Ngunit bago simulan ang ating vlog, kilalanin muna natin ang
Makabayan!
Ma!
Makabago!
At Humanista!
Disco Wika ng Youth Contest!
Isipin mo, paano ka makakabili sa tindera kung hindi kayo pareho ng wika? Paano mo maipapahayag ang iyong saloobin sa iyong kaibigan? Ang wikang Filipino ay ang puso ng ating komunikasyon. Ito ang nagbibigay daan sa atin upang magkaintindihan, magtulungan, at magkabuklod-buklod.
Kaya naman, gusto naming ipakita sa inyo kung gaano kahalaga ang wikang Pilipino sa ating mga personal na buhay. Bawat isa sa atin ay may mga kwento, alaala at ugnayan na nabuo dahil sa wikang ito. Ito ang dahilan kung bakit sama-sama tayo nagdiriwang ng Buwan ng Wika.
Noong panahon ng pakikipaglaban, wikang Filipino ang ginamit para magkaisa ang mga Pilipino. Naging sandigan upang ipaglaban ang ating kalayaan at identidad.
Siyempre, hindi lang Tagalog ang wikang Filipino. Mayroon tayong iba't ibang wika sa buong bansa. Cebuano,
Maayong adlaw!
Ilocano,
Naimbag a aldaw!
At marami pang iba.
Marahay na adlaw!
Bawat isa ay may kanya-kanyang ganda at halaga. Ang wikang Filipino ay sumasaklaw sa lahat ng ito. Pinagbubuklod tayo sa ating pagkakaiba.
Sa bawat salitang binibigkas, may kasaysayan ng wika. Sa bawat tawa at kasiyahan, may kanya-kanyang kwentuhan. Iba-iba man ang ating mga wika, iisa lang ang ating tinig. Ito ang wikang nag-uugnay sa ating mga puso at isipan. May wikang Filipino na nagbubuklod. Sa pagbibigay halaga, buhay ang ating pagka-Pilipino.
Ang wikang Filipino ay buhay. Patuloy din ito nagbabago at sumasalamin ito sa ating kultura. Mahalin natin ito, ipagyaman, at ipasa natin sa ibang henerasyon. Hanggang sa susunod, paalam!